Dalawang hinihinalang tulak ng droga sa Bataan huli sa buy-bust operation. Isandaang gramo ng hinihinalang shabu nasabat sa Bacoor, Cavite. At mahigit dalawang daang pisong halaga ng hinihinalang shabu nasamsam sa Cabuyao, Laguna. Si Bel Custodio sa detalye.
Timbog sa buy-bust operation ang dalawang hinihinalang tulak ng droga sa Mariveles, Bataan. Nahuli sila Celso Monton at Bobby Rodriguez matapos bentahan ng isang agent. Nakumpiska ng mga suspect ang isang milyong halaga ng hinihinalang shabu at mark money na isang libong piso. Naharap ang mga suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nasabat ang isang daang gramo ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Nakumpiska kay alias Marie ang aabot sa six hundred thousand pesos sa halaga ng droga. Nasa kustodiya na ngayon ng Parañaque Police ang suspect. Nasamsam mahigit dalawang daang pisong hinihinalang shabu sa isang buy-bust operation sa Cabuyao, Laguna. Nakumpiska kay alias Jenny ang siyam na libong pisong buy-bust money at one thousand peso bill. Nakuha rin ang isang kolorum na motorsiklo sa suspect. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.